Mga police unit at katuwang na ahensya, pinuri ng P N P kasunod po ng payapa at tapat na eleksyon. Alamin natin ang balita mula naman kay Mark Macalalad. Mark, pasok.
Kinilala ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil ang lahat ng unit ng pulisya at mga katuwang na ahensya sa kanilang dedikasyon sa pagtupad ng tungkulin sa eleksyon. Ayon kay Marbil, tumindig at sumunod sila sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na itaguyod ang payapa at tapat na eleksyon. Bagaman may ilang naiulat na minor technical at logistical issues gaya ng pagkasira ng automated counting machines, pag-antala ng pagbubukas sa mga presinto at hirap sa paghanap ng pangalan ng mga botante sa listahan, agad naman umano itong naaksyonan ng mga kinaukulan. Wala sa mga insidenteng ito ang nagdulot ng banta sa seguridad o nakaapekto sa maayos na daloy ng eleksyon. Sa kabuuan, merong two hundred five thousand one hundred thirty-six na mga government personnel ang naitalang ipinakalat sa buong bansa, kabilang ang one hundred sixty-three thousand six hundred twenty-one mula sa P N P, three thousand six hundred ninety-eight na itinalaga bilang Special Electoral Board members, at thirty-seven thousand eight hundred seventy-eight augmentation forces mula sa A F P, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection at iba pang partner agencies. Tumugon din ang P N P sa ilang ulat ng paglabag sa liquor ban at umano'y vote buying. Ang inyong kapuso Mark Macalalad ng G M A, Super Radyo D Z B B, nakatutok sa eleksyon twenty twenty-five, dapat totoo.